Taong 2005 nang isara ng mag-asawang Allan at Arlene ang kanilang maliit na kantin dahil sa humina ang benta.
Yan po, nung nawalan po kami ng kantin, doon po ako nag-isip kung saan po talaga ako magtatrabaho kasi yun nga po, hindi po ako nakatapos ng high school, third year lang po talaga ako. Yung anak po kasi namin noon, dalawa pa lang. Sabi ko, paano ko kaya mapag-aaral yung anak ko na wala na kaming ano, kumbaga hindi ko na rin alam kung saan ako papasok.
Sa natirang 1,000 piso mula sa kantin na nagsara, naisipan niyang inegosyo ang fried chicken na sariling timpla.
Timpla po ng fried chicken namin, parang dinivelop ko lang. Talagang ginawa ko ang sarili na pinag-aralan kung ano yung maganda. Yung 1,000 po na yon, pinambili ko ng 6 na pirasong manok. Tapos yung tira po, pinambili ko ng gasol. Kasi bago po kami umalis ng kantin, yung mga ibang customer namin, binigyan na rin namin ng number sa bahay. Minsan may tumatawag, minsan wala. Minsan po nakakaisang piraso lang kami isang araw, minsan hanggang tatlo.
Minsang hindi makatulog si Allan sa kakaisip kung paano lalago ang kanilang negosyo. Nasumpungan niya ang The 700 Club Asia at sumabay sa panalangin ng host na si Connie Reyes.
Nang sabi po ni Ma'am Connie, kung walang-wala kayo, kung anong mang pangangailangan nyo, subukan nyo lang yung Panginoon. Subukan nyo lang kahit magkanong halaga, basta bukal sa puso nyo. Ayun po yung may natitira kami talagang asin 200 lang nung gabi na yon. Sabi ni Mrs., ibigay kaya natin to. Nag-agree naman kami ni Mrs. na parehas na kinaumagahan talagang pagkagising ko, ibinigay ko sa 700 Club Asia. Diniposit ko pa po noon sa M. Lhuillier eh.
Hindi binigo ng Panginoon si Allan. Wala pang isang linggo, padami na ng padami ang umuorder ng kanyang fried chicken.
Dati po, nakakaisang buong manok lang kami sa isang araw hanggang tatlo. Mula po nung nagbigay kami sa 700 Club Asia ni Mrs., doon na po nag-umpisa na minsan, nakakalima na kami, 10 hanggang 20, ganyan sa isang araw. Doon na po nag-umpisa na parang papasa-pasa na po sila ng number namin, yung mga nakakatikim po. Parang naging word of mouth na po yung chicken namin.
Ipinagpatuloy ni Allan ang pagbibigay sa gawain ng Panginoon sa CBN Asia. Kaya't walang tigil din ang pagpapalang natatanggap ng kanyang pamilya.
Mula po nung nag-donate kami sa 700 Club Asia, doon po na nagtuloy-tuloy nga po yung order. Doon na po namin napag-aral yung anak namin na dalawa na parehas po tapos sila ng college. Pinagkalooban din po kami ni Lord ng pwesto na kahit maliit lang, pero okay naman. Kahit nung pandemic po, hindi kami naapektuhan.
Naranasan ni Allan at ng kanyang pamilya ang katapatan ng Panginoon sa kanilang pamumuhay at negosyo. Open for franchise na ang kanilang Mang A Fried Chicken.
Pag nagbigay ka, ibabalik sa'yo ng Panginoon ng sobra-sobra. Katulad po namin, nagbigay ng 200, sino po ba mag-aakala noon na sobra-sobra yung binigay sa amin? Na yung mga hindi ko nararanasan noon eh, na ipaparanas ko sa pamilya namin ngayon, sa mga anak ko. Sa lahat po ng nakakausap ko, talagang ipinagmamalaki ko na nag-umpisa ako sa 700 Club Asia. Kasi nung hindi ko nasumpungan siguro, wala po akong ganitong hanap buhay na ipinagkaloob ng Panginoon. Kaya lagi kong sinasabi sa kanila na ang negosyo na to hindi naman sa akin eh. Sa Panginoon to, parang pinahiram lang sa akin ni Lord na pinagkatiwala lang.